Nanguna ang Philippine Red Cross at Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O sa bloodletting activity sa Shaw Plaza Building nitong Martes. Nakalikom ang P R C at P C S O ng siyam na pung units ng dugo mula sa naturang blood donation drive. Nagpasalamat naman si P R C Secretary General Doctor Gwendolyn Pang kay P C S O General Manager Mel Robles sa pangunguna sa mga inisyatibo na makatutulong sa pagsagip ng buhay ng mga tao. Dagdag pa ni Pang na ipamalas sa bloodletting activity na ito ang kahalagahan ng pagtutulong-tulong para sa iisang misyon, to save lives. Muling ipinaalala ni P R C Chairman at C E O Dick Gordon ang kahalagahan ng pagdodonate ng dugo at hinihikayat ang lahat na mag-donate para makatulong sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo. Mayroong one hundred eight blood facilities ang Philippine Red Cross sa buong bansa na pwedeng pagkunan ng dugo ng mga pasyenteng mangangailangan nito. Tumawag lang sa hotline one four three kung kailangan ninyo ng dugo.